Kung nioyon mo, ipadayon nato ang pagbag-o nga gisugdan ni Presidente Duterte.
Kahit wala pa siya sa posisyon, marami na siyang natutulungan ng mga tao dito sa Mindanao. Especially dito sa Davao. Matagal siya nag, ano, nagserbisyo kay President Duterte. Nakita namin nga may potential siya magserbisyo sa aton na.
Uh, tutulungan namin siya kasi ngayon lang kami maka uh, makapaglagay ng senador sa ating Senate kasi dito sa Mindanao walang walang senador, isa lang si Zubiri lang.
Sa pamamagitan kay Sir Bong Go dito sa Mindanao ay lahat ng pangangailangan natin ay alam na, na dyan niya ni Sir Bong Go.
Suko si Presidente Duterte sa mga durugista. Suko pod ko sa mga durugista. Sa una, karon kumaski asa man ko ipadpad sa akong tadhana. Ako inyong padayon na mahimong tulay kay Presidente Duterte.
Mister Healthcare, J B Ejercito, the good one.
Basta kami ni Presidente Duterte, serbisyo lang mi sa inyo. Serbisyo sa tao ay serbisyo sa Diyos.